Ayan, mga mga sagip kaagapay, nasa gitnang bukid uli po si Kuya Au ngayon. At mm, pumunta po kami rito sa gitnang bukid at mm, bibiyahe po kasi kami sa linggo sa Castillejo, Zambales. Ah, ipag-uwi po natin ng ay panghihingi po natin dito ng binhing gabi, ah, gabi, gabing tubig po, laing, para po maitanim din po doon sa sa farm po ni Sir Boyet, para po kahit paano may pang-ulam or kung mapapalago, pwede rin po maibenta po yon. Hihingi po tayo kay Tatay Hill ng ng gabing tubig. Itatanim, patatanim po natin sa Zambales. Ah, baka, o kaya baka si Kuya Randy na rin po magtanim. Kasama natin si Kuya Randy. Ayan. Ayan po tayo sa gitnang bukid. Ayan. Po. At um, update po namin kayo.
Tayong dalawa, ano.
Yan po, ah, hindi na po ako bumaba ng motor dahil dahil po ano, ah,
Ako si Kwan magkasama, si si, si Bong Revilla, saka si Philip Salvador.
lamig po dito, lakas ng hangin, no?
<laughs> Yun.
Ano po, ang lakad po namin ngayon, ah, mag hihingi po kami kay Tatay Hill ng, ayun, is Tatay Hill, no?
Lagyan mo na ano na yan.
Kukwentuhan sila ni Kuya Randy. Ah, ayan. Kumakaway-kaway sila.
Lagyan mo na.
Hihingi po tayo ng binhi po ng gabing tubig. Ah, malagkit po yung gabing tubig po ni Tatay Hill. Dadalhin po natin sa Castillejo, Zambales. Dahil sa ah, madaling araw po ng Sunday, linggo po ng umaga, kailangan makarating po kami sa Castillejo, Zambales. At mm, papakakabit, pinakakabit din po ni Sir Boyd yung ano, C C T V, ilawan po yung kambing, tsaka ma-check yung farm. Parang magpipiknik picnic na rin po kami doon. Pero ang lamig po sa gitnang bukid. Nung araw po, nung ako'y nakakalakad pa, isa rin po akong magsasaka. At mm, pag ganito pong malakas yung hangin, masarap po din ito magkape. Wala po kaming dalang kape dahil wala po kaming budget. Tapos po, ah, tawag po ng tungkulin, may nahit, may nadaanan po kami ni Kuya Randy. Na hit and run po na matanda po, na matandang lalaki naka-bike. Akalain nyo pong hindi hininto anong naka-hit and run. Hindi naman po namin, kung napansin po namin yung naka-hit and run, baka tugisin namin ni Kuya Randy, pero inabutan po namin, nakasemplang na si tatay. Tapos, ang, kaya kakala ko bali yung binti niya, nang po pala polio po pala yung isang paa niya. Ayun, kaya Sabi ko, tay, bili, bili ka na lang muna ng betadine, gamutin mo yung sugat mo. Tapos, yung pong tricycle na huminto, sabi ko, iangkas na lang. Ihahatid sana namin ni Kuya Randy, pero may lakad nga po tayo dito sa bukid para hindi tayo gabihin. Eh, inupahan na lang po sa, namin ni Kuya Randy na sabi ko sa tricycle driver po, isakay nyo na lang po si tatay, ikarga nyo yung bisikleta at nang ihatid nyo po sa anak niya, and then nang maipalinis po yung sugat niya. Nagbigay po tayo ng pambiling, pambili pong mefenamic and then betadine dahil wala pa po tayong budget, pero yung panggusalina lang po yung dala-dala natin, pero isinare po natin dahil hindi naman po sinasadya yon, bigla ang pangyayari. Ang hirap din pong, ang hirap din isipin na pagka nagbibiya, bumibiyahe tayo sa labas, nakaka-engkwentro tayo ng, ng eka nga po, iba pa rin yung kahit papano may dala tayong konting, konting pagmamahal para kung biglaan po na may nangangailangan po ng ating lakad, eh, may naiaabot po tayo. Ayun, eh, como ano po, ah, medyo hindi naman po masama yung tama ni tatay na nasagi po, na hit and run. Ah, konting gasgas lang po yung nasa binti niya pero tumilapon daw po. Wala rin po nakakita, wala man lang tumugis doon sa naka-hit and run. Kung sino man po yung driver na dito po sa Mangino, ah, ah, Mangino ba? Santa Cruz na, no? Santa Cruz, dito po sa Waiting Shade. Ah, kung sino ka man po, ah, mamang driver, kung makakadisgrasya ka po, sana hihintuan mo. Dahil po ano eh, matanda na po yung nakabisikleta, dadalaw lang daw po siya sa anak niya siguro. Baka hihingi ng, ng hihingi po ng konting, konting tulong sa anak.
Ano na ko lang kinunan eh. Video.
Papunta po siya sa Barangay Mangino. Akalain niyo pong na hit and run po, sabi, tricycle na may sidecar daw.
Kaya dito sa ano,
Sana po boss, sa mga driver po dyan, kung sakaling aksidenteng may aksidenteng dumarating po sa buhay natin, huwag niyo pong
Cruz, boundary ng
Bago.
tatakbuhan.
Hindi, bago si
Dahil po yung nasur, yung natagis niyo po, eh, isa po siyang ano, isang P W D din.
Maganda, maganda.
Polio din po yung polio yung isang paa niya.
Sabado na Sabado.
Tapos nakasakay siya sa lumang bisikleta, naka-single na bisikleta.
Sabado ko kami ng dalawang.
Akalain niyo pong hinit and run niyo po, kaya eh, maedad na rin po si tatay na nadaanan natin.
ilang pera ba yung okay ba?
Hmm, tinatanong po natin kung ano yung, kung ano po yung, kung nakilala o ano. Sakto naman daw po, nung matagis po siya, eh, eh, ewan po natin kung may nakakita, pero sabi wala daw nakakita. Pero kung natsyempohan po sa tapat namin mismo natagis po yon, maaaring tugisin namin yung tricycle at sabi, pahintuin namin na meron ka na disgrasya.
Ilang ba na Kailan? Magugulit ka.
Ano po siya, isa rin P W D at nagbibisikleta po siya papunta doon sa anak. At ayun po, at may yung panggasolina po natin sa ating service. O mo, siguro makakauwi naman ako ng bahay, maaabot naman yung gas doon. Eh, inano ko na po, i- isiniyar po natin kahit pambiling betadine. Tapos umupa po tayo sa tricycle driver na nakahinto doon, isakay niyo po ako si tatay at ihatid niyo po sa anak niya at mm, ipalinis niyo po yung, kasi may yung paa niya pong balok, nakabaluktot na po yung paa niya isa, may mga sugat.
Nabulok, binulok. Oo.
Akala ko po kasi, ah, kinabahan din ako, akala ko nabali. Pero sabi naman po nung tricycle driver na huminto, ah, kilala ko po yan, ah, and then ah, polio po siya, sabi.
Yung gawa yung pagkagawa ko.
Kaya ayun, ah, taga Maburak po si tatay na, na nabidyohan po natin kanina. At sana pag po may nakapanood at mm, mga nakapanood po ng video ngayon, eh mailine up po natin siya sa yayakapin po nung ating binubuong grupo na Sagip Kaagapay two thousand twenty-four.
Ayun, nagagawa ko. Ano para, parang oo,
Ah, nagsimula po siya ng January twenty-four, two thousand twenty-four. Kaya ayun, ah, nandito po kami sa gitnang bukid, ang lamig ko.
Renta
At ayun, pakita ko po ulit.
Dati na nga, puta.
Kasama ko si Kuya Randy at kay Tatay Hill po kami hihingi ng hihingi po ng ano ng ng lain.
Talo ko yung kaway ka. Talo yung iba kasi.
Ayan. Maya maya kuha na tayo ng lain para hindi tayo gabihin. Oh, ayan.
Ah, tama-tama.
Ayan pa at mm, maya maya po kukuha po sila ng lain.
Pumunta ko dito.
Lolo po ito ni Baby Pauline, tapos i-update natin si Baby Pauline para mapanood din po ni Doc Nas at ni Ninang Ate Emma. Paano po? Bye-bye po. Ayan, ah,
Maganda para hindi.
Ayun pala, ayun, sumama ka, ikaw sumama.
andito po. Ayan, Sir Boyet, at mm, eto na po, yung, yung ibinigay po sa atin ni Tatay Hill na gabing tubig.
Wala lang. Ayaw ano.
Ayun, ah, siguro ipa, oh, ipapalit na lang po na,
Sige lang kuya, hayaan ko lang si Pauline.
Dad, dada, dadami na yan.
pagbalik po natin, papalitan natin ng kapit asukal. May mga, may mga laman po, ano, angat nga po kayo na isa para makita po nung ating Sir Boyet Sunog Gulay. Ayan, Sir Boyet, ayun o.
Ito ba, may laman.
Oh, kasama pala, oh, kasama po yung ugat. Napakainam niya.
Oy, wina, sweet winato eh. Ay, winato.
Ah, ah, ay hiwa-hiwalay na, oo.
Tanggal mo na kay dahon.
Winato.
Oh. Hindi, hindi naman na malalanta yan. Nasa sako.
Hindi malalantay.
Bab- kahit, kahit abutin po isang linggo yan.
Kasi may ano.
Ayan, ah, Sir Boyet, eto na po si Tatay Hill. Iki, nanghingi po kami ng itatanim na gabi po sa farm. Para po yung inyong tauhan po doon, kung kumakain po siya ng ginataang gabi, lain,
Ah, lain. Eh, ere masarap ka, oh, ito eh.
yung ugat din na yan, sinasama sa luto.
Oo, oo.
Uh, pa- paano po mahugasan yan?
Ito masarap eh. Eh, basta hagurin lang ang hugasan lang.
Ah, ay, pwedeng isama rin sa ginataan.
Oo, sasama.
Ah.
Nung matataba pa ko ito, pinuputol ko parang haba ng talong.
Mm. Mm.
Iihaw ko lang siya. Eh, sa, sabi nila, hindi makate?
Ah.
Ay, hindi.
Eh, hindi, pag niluto kasi hindi na po kakati yun.
Ay, di. Tikman mo kung makati, isang mo sa akin. <laughs>
Mm. Kaya nga po, kung sakasakali nga po na lalago doon yan, di, sana yung tauhan ni Sir Boy po na kumakain din yan.
Ah, kumakain din.
Mm. Eh kasi may sayang po yung space nung bukid ni Sir Boy doon.
Oo. Kasi ito, kung kung ito, kakapal na yan.
Hindi, tsaka na ano, natutunang kuhanin ata dito eh. Dito sa inyo.
Ay eh.
Natutunang kuhanin eh, no?
Kung minsan isang tricycle lang, ano ko, ginagapas.
Hindi na, ay, eh pantinda na yun pagka ginagawa.
Oh, ginagapas yun. Kaya medyo lumiit yung lasaw niya noon eh.
Ito, ah. Pero maluwang-luwang pa yung may tanim po doon.
Oo, yun.
Ah.
Binebenta rin sa, kung kumukuma dito sa San Leonardo yung tabi ng palayok ba?
Ah, so papalayo.
Oo, palayok doon.
Yung binebenta, eh buti, hindi, hindi nyo binabawal.
Binebenta nila. Eh, eh wala pa rin, ayaw bawal iba lupa.
Eh, di kayo, hindi kayo inabot ang kahit pang yosi na,
Ako eh, madatak na nga din eh, natut, nahiga lang hindi ka lang pasigil yun eh. Kaya ako, kabastos naman tao na yun ah.
ah. Ah.
Hindi niyo ko kayo.
Ayun, ah, siguro itong ating binhing lain po. Pagbalik po natin, ah, papasalubungan natin si Tatay Hill ng Kapit Asukal. Ayan.
<laughs>
At malamig po talaga dito, para kami, para ka nasa Baguio din, ang lamig.
Malamig eh.
Ako giniginaw na. Ayun po, isang nakasako po yung binhing gabing tubig itatanim po natin sa farm ni Sir Boy po pagpunta namin sa Sunday po ng umaga.
Alam ka eh.
Para Tatay Hill, utang muna ulit ha.
Oo.
Ayan ha.
<laughs>
Nung nakaraang video po natin, may utang tayo kay Tatay Hill. Ngayon, utang po ulit dahil yung lakad po natin, yung pangkape po sana natin, ah, na-share po natin doon sa na-hit and run po na lolo na P W din po, P W D din po, na natagis po ng, ng tricycle pero tinakbuhan. Na-share po natin ipambili ng betadine. Kaya ngayon, ah, uwi na rin po kami, Tatay Hill. Maraming salamat ha. Thank you, thank you. At pasensya na sa abala. <laughs> Puro abala na lang po yung nangyayari. Pero ano po, ah, papaalam na po si Kuya Au. Giniginaw na po, oh. Kinikilabutan na po ako.
Malamig na. <laughs>
At bago man lang kami dilimin, gitnang bukid po ito, kila Baby Pauline. At ayun, nakipagkwentuhan rin po tayo kay Baby Pauline. Paano po? Babay-babay na po at mm, maraming salamat po. Ayan.